Nakita sa isang kanal sa Baguio City ang bangkay ng isang lalaking may saksak sa leeg. Nakita naman sa isang bahay sa loob ng resort sa Solsona, Ilocos Norte, ang isang pugot na bangkay ng lalaki. Makibalita tayo kay Erica Labiano ng GMA Ilocos.
Ito ang nakita ng caretaker ng isang bahay sa Solsona, Ilocos Norte. Isang patay na lalaking natanggal na ang ulo mula sa katawan dahil sa pagkakataga. Maglilinis lang daw ang caretaker kahapon nang makita ang bangkay. Ayon sa mga kaanak ng biktima, matagal nang nawawala ang lalaki. Nakita naman ng pulisya sa crime scene ang ilang hinihinalang droga at drug paraphernalia. Ayon sa kapitan ng barangay, dati nang may record ng pagnanakaw ang lalaki. Pinag-aaralan kung may kinalaman ito sa krimen. Sa isang kanal naman sa Baguio City, nakita ang bangkay ng lalaking ito. May saksak sa kaliwang leeg at putol ang kanyang ari. Ayon sa pulisya, posibleng itinapon lang sa lugar ang bangkay. Inaalam pa ang posibleng motibo sa krimen at kung sino ang nasa likod nito. Sa Laoag City naman, sugatan ang isang caretaker sa Monroe Island matapos siyang barilin ng mga lalaking sinita raw niya dahil sa pamumutol ng puno sa lugar. Naaresto na ang tatlong mag-aamang sospek, menor de edad ang isa sa kanila. Depensa nila, nananadya raw ang biktima na awayin sila, gayong di lang naman daw sila namumutol ng puno sa isla. Sasampahan ng reklamo ang dalawa sa mga sospek habang dadalhin sa DSWD ang menor de edad. Erica Labiano, Nagbabalita, Pilipinas.